Good morning, nine oh two. Maduman ulit ako sa balyo ta. Gusto min, gusto ko min na kayong matapos ito para yung matapos na ang isipin. Kasi nga, dapat ano na siya, malinigan na ninyo. All the way, all the way. So, kadakol, kadakol pa doon mga naiimison. Ay, naku, di na matapos. So, sa aga may laog na ako. Kumbaga, ini lang yung time na makakaano ako doon, makakasikaso. Tapos si Angel, dapat maiba siya. Kasi sa akin na eh. Nahugakan. Hindi ko maggalaw-galaw ta. Magabat na. Maduman ako solo. Masunod na lang duman si asawa dyan.
So, Sunday. Today is Sunday. May mga, may mga gardeners.
Nahugak man din ako ta. Day off ko. Kaya lang, kaipuhan nga ni matapos na dungan. Dahil naman ako napapaturog ta. Mabanas kaya. Eh, para ano, maging mahalaga ang sa imong aldaw. Magibo na lang. Para matapos na. Nagdala lang akong kape. Hindi pa ako na magugutom na naman ako. So hapon, nagkape lang ako tapos nagkakan ako ng tinapay. Tapos nagduman si asawa mga alas dos. Eh ano, nagutom na ako, na ako nagkakan. Inagda ko na lang siya magkakan sa ano sa Panda. Nagkakan ako ng ano, pansit. Pansit tapos soft drinks. Kung ano pati pala ang ref. I-empty ko na ang ref para para i-unplug na ta ang kuryente. Baka naka-start ko man.
Tapos ang ano ang tubig, i-disconnect na ito. May nagbabasketball.
Nag-disappoint ako. Gusto ko yung kaibanan.
Kaya pag arog ka iyan, na may sadiri kang hero, kaipuhan mo na magsolo sa buhay. Para mayo sa imong nagsusugo. Mayo mar masita sa imo kung anong gusto mong gibuhon.
Arog kaiyan ang gusto ng mga mga dai nasasabihan. Ay, magsulo-sulo na kamo. Tingnan ko lang. Eh, hindi madali ang buhay. Maski nahuhuga ka, dai kaipuhan mong humiro. Not feeling well, pag habo mo ang gigibuhon mo. Pero pag with your friends, you look so happy. Jolly. Ang kalokohan yan.
Happens every time that I go by. I just fall in love again, and when I do, can't help myself. I fall in love with you, you, you.
Just fall in love again. Just one touch and it <coughs> just fall in love again.
Happens
And when I do, I can't help myself to fall in love with you.
Big news! Find new lower prices at Amazon Fresh. Every aisle, every day. Plus, Prime members get free delivery on your first three online orders. Now through June thirtieth. Terms apply. Click or tap the banner to shop.
Similarities, dogs are very different. They have different coats, different jaw shapes, and eat, digest, and process energy differently. That's why Royal Canin developed formulas uniquely tailored to meet the specific needs of dogs based on their breed, size, life stage, and health requirements. Each dog is incredibly unique. Meet your dog's unique needs with Royal Canin Precise Nutrition. Visit royal canin dot com.
This Father's Day, help Dad be all he can be with a gift from the Home Depot. Because he's not just Dad, he's the handyman of the house, the plumber in a pinch, and the emergency mechanic. Upgrade his gear this Father's Day with the Husky Mechanics two seventy piece tool set from the Home Depot. Now on special buy for a hundred nineteen dollars, a six hundred ninety-five dollar value. For every kind of dad, find the perfect gift this Father's Day at the Home Depot.
nine twenty-two. Nandito na ako sa bahay. Bahay. Ex-bahay. Una na ako sa laog. Yun na ang kusina, oh. Maanang laman. Yan sa taas, tinanggal ko na. Kasi di sa, sa top, maana. Pero yung pa din dyan si ano. Si nakalagig di. Tapos ini yung maana din laman. Diyan, maana din laman. Hindi maana. Si mga plato, pero yaon pa din sa table. Yaon pa duman. Tapos igdi malinig na. And then, igdi sa baba, maana din yung mga laman. Tapos yan man ang laman.
Hindi sa table, dining table. Iwawalat ini pati si tukawan. Hindi mo nin dadarahon. Pati yan, wawalat na din yan, yung aparador. Tapos hindi sa sala, ini yung sopa. Iapon na ni kasi may mga tuklap-tuklap lang. Ah, tapos yung patungan, dadaron pa din yan duman. Tapos ini mga nakalag sa ibabaw. Ang iba ka yan, di ko alam kung basura na. Iniwalat ini igta. Panglinig ini dyan sa ano. Ano pa dyan? Yung pag ano, basta yan na yan. Masiling plantsahan, patungan, hangiran, tukawan. Yung tukawan niya ng ano, dining table. Yan ang sakuyang lilinigon ngunyan. Kaya apon ko na lang. Yung mga luan, mga alang na mga dahon, pwede yang iapon dyan sa ibong na bakod. Kasi alang na dahon man, ibig sabihin, hali yan sa punong kahoy. So, lilinigon na yan. Dadakoton na lang yan ng mga gardener dyan. Tapos yung iba dyan na mga anik-anik, yung freezer, basura na yan. Tapos yung grilled some chururot. Kasi raot na ang ano niya, bitis niya. Tapos may tukawan pa duman, oh. Plastic.
So, yan ang before. Tapos, pag nalinigan ko na, pag di ko nalingawan, papahiling ko. Minsan kaya nalilingawan ko na na, video pala na ako.
ten fourteen. Tapos na ako maglinig sa balyo, saan sa likod. Before and after. Yes. Inapon ko na sa ibang ano, mga plastic. Not bad. Yung bike, gaapon na yan. Tapos yung fridge, tapos yung barbecue grill. Tapos yung ano, nasa sako uring, dadaran sa balyo. Yun lang. Yung tulo lang iapon.